What's up mga ka-adventures, at isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat at welcome to my vlog. Ayan, maraming maraming salamat mga ka-adventures sa lahat po ng mga nag-subscribe, sa lahat po ng mga nag-follow, sa lahat po ng mga nag-share at syempre sa lahat po ng nanood ng aking mga video sa aking YouTube channel at syempre sa aking Facebook account. Maraming maraming salamat po. At ngayon mga ka-adventures, nandito tayo ngayon sa may Malumpati Cold Spring. Ayan, dahil nga po sa sobrang init po ng panahon, tayo po ay magtampisaw dito sa pinakamalinis na ilog dito sa Pilipinas. Yay! At ito na nga mga ka-adventures, tayo po ngayon ay naglalakad na papasok po doon sa pinaka ilog po o sa pinakamalaking pinapaliguan po natin. Actually mga ka-adventures, itong Malumpati Cold Spring po ay naging awardee na po siya sa may pinakamalinis po na ilog dito po sa Pilipinas. At ito na mga ka-adventures, nakikita nyo na po sa pinaka bungad pa lang po, napakarami na po tayo mabibili dito ng mga souvenir item. At syempre sa mga um, nagugutom po, ayan, marami na po kayong mabibili dito ng mga pagkain. At syempre mga ka-adventures, nandito na rin po may mga hotels na rin po sa mga gusto po dito mag-stay na mga ilang araw. Ayan mga ka-adventure, ganito na po kaganda at ka-progresibo po ang lugar na ito. Way back nineteen nineties po mga ka-adventures, kami po ay laging pumupunta po dito. Kami po ay naliligo at hindi pa po ganito kaayos, hindi pa po ganito kadami yung mga structures dito mga ka-adventures. Ayan, pero dahil nga po sa mabilis po lumipas ang panahon at nagiging maunlad na po ang ating mga lugar dito sa Pilipinas, kaya ito na po yung ating makikita. Ayan, meron na pong mga public C R dito mga ka-adventures na pwede po kayo ditong umihi o kung ano man ang gusto nyo gawin. At syempre, ito na nga mga ka-adventures, may mga magagandang cottages na po na mga nakatayo dito mga ka-adventures. At yan po ay nirerentahan sa halagang five hundred pesos lamang po mga ka-adventure. Dahil nandito na rin lang naman tayo mga ka-adventures, hala na tayo na at ikutin natin ang napakagandang lugar dito sa Malumpati Cold Spring. At syempre mga ka-adventure, kasama ko dito yung aking pinsan. Ayan mga ka-adventure, nakikita niyo po yung mga tindahan dito na napakarami pong mga paninda. Kaya kung kayo po ay pupunta dito mga ka-adventures, huwag po kayo mag-atubili dahil dito po ay napakaganda at napakasarap maligo dahil yung tubig po dito ay napakalamig. At syempre meron din po yan dito mga ka-adventure, yung tinatawag nating Blue Lagoon. Kaya hindi po kami makakapunta doon dahil nga po sa medyo hindi po gaano kataasan yung tubig. At ito na nga mga ka-adventure, siniikot ko na po ang lugar. Nakikita niyo naman po mga ka-adventure, napakarami na po mga local tourist at syempre mga ka-adventures, meron din dito mga foreigner o nanggaling pa po ng iba't ibang bansa. Kaya nga po mga ka-adventures, dahil nga po sa sobrang tagal na rin na tayo po ay hindi nakauwi dito, marami na rin tayong mga lugar na na-miss. Ayan mga ka-adventures, meron dito mga salbabida na pwede po ninyong i-rent. May mga life vest po, syempre may mga uh, may mga ano po yan mga ka-adventures, may mga diving board, ayan, kung kayo po ay gustong tumalon dyan. At syempre may mga lifeguard yan mga ka-adventures, kaya secure na secure po kayo kung ano man po ang pwedeng mangyari, meron po kaagad sasagip. At syempre mga ka-adventures, kung mapapansin nyo, ayan, nandito tayo ngayon sa aking mga kamag-anakan at nandito rin po sila dahil sila din po ay nagbabanding ng kanilang mga pamilya. Ayan, dahil nga po sa sobrang init ng panahon at katatapos lamang po ng piyesta sa amin, ito na po ang pinaka-tradisyon namin, ang maligo pagkatapos po ng ilang araw na puyatan. Hahaha, mga ka-adventures. At syempre mga ka-adventures, enjoy naman natin yung buhay kahit na pa minsan-minsan lamang tayo kung tayo po ay magbakasyon. Kaya kumbaga sa ano, i-relax din naman. At syempre mga ka-adventures, pagkatapos po syempre ng ating bakasyon, babalik na naman po tayo sa Manila para tayo po ay magtrabaho. Kaya habang nandito pa tayo sa probinsya mga ka-adventures, huwag muna nating isipin ang anumang mga bagay na nakakapagpa-stress po sa ating buhay. Namnamin natin ang mga panahon na kung tayo po ay mga bata pa. At syempre mga ka-adventures, kung makikita nyo mga ka-adventures, meron ditong footbridge. Ayan mga ka-adventures, na kung saan pwede nating tawirin ang ilog na to papunta po doon sa may kabila. At ito mga ka-adventures, makikita nyo talagang napakasulit po ng tubig at yung mga puno po, yan po yung nagbibigay ng lamig po. Kaya nga po yung tubig yan mga ka-adventures ay sobrang lamig dahil nga po yan dyan sa may mga bato-bato na po na yan mga ka-adventures. Kaya kung gusto nyo pong ma-experience ang lugar na ito, tara na, pumunta na tayo dito sa may Malumpati Cold Spring.